Hello ChatGPT, anong magandang negosyo ngayong 2025? Oh, magandang negosyo ngayong 2025, online-based business pa rin mga isprikitik ha. Dito tayo. Grabe, this is blessings. Pag ganito kagulo talaga namang oo. Wala nang madaanan siya. Saan kayo nagpapak ng mga order? Mag-treasure hunting tayo. Nakita nyo to? <laughs> Nakikita nyo to? So, nakikita nyo to, mga gamit to sa bahay. Mga gamit sa bahay. Nandito ako para maghanap ng mga gamit to sa bahay, guys. Mura lang kasi dito. Sobrang mura lang dito. Tingnan nyo. Ito na yung mga order, oh. Napak na. Marami dito nag-wholesale, marami dito nagre-resell. So dito talaga, bagsakan talaga to ng mga murang gamit sa bahay. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Oh, ayan. Mga good quality talaga yung mga gamit dito. Na sobrang mumura lang. Katulad niyan, mga Luminarc. Tingnan natin kung anong pwede nating makuha dito. Uy guys, oh, mayroon din silang ganito oh.
Wala, ang ganda.
Ayan oh. Ito kaya. Ayan. Maghanap tayo ng mga pwede nating pang giveaway.
Ayan,
Ay, mga perfume. Ito mga perfume. Pwede rin kayong mag-resell ng perfume. Per set nito, mura lang.
Ayan.
Oh, di ba? Tingnan mo yung quality. Ito guys, oh.
Ayan din.
Ito maganda, tatlong set na. Microwavable na siya. Ayan siya, oh. Tatlong piraso na.
Ay, ala. Oo nga.
Di ba maganda?
Oo, yan nga.
Kunin natin to. Sigurado ko mura lang yan. Tingnan nga natin. May mga plato din, oh. Luminarc pa. Sumi. Ayan siya, oh.
May cover.
Bigay na lang yan sa'yo ng ano. Mahal yan sa online eh.
Magkano to benta mo talaga?
Ah, ano yan? 550, 450, 450.
Oh, 450.
Luminarc.
Ito. Ito.
Ano na lang yan? Sa tatlo yan. Pwede yan sa oven saka sa microwave. Ay, Tatlo, oh, tatlong set na yan.
399 na lang sa akin to. Wow, tatlo na yan, no? Sige, sige.
Microwave and oven safe.
Yan di oh.
Pinggan?
Oh, bestseller yung pinggan.
Magkano to?
499.
O, pangregalo.
Para siyang Corel. Parang Luminarc.
Ilang inches to?
10 inches.
10 inches, oh.
6 na piraso na siya. Lagi silang nagla-live selling ng mga murang ganito. Pag kailangan nyo ng gamit sa bahay, bisitahin nyo lang yung Facebook page nila, lalagay ko dyan. Mayroon din silang website. Mura po dito. Bodega to, guys. Ganda nito. Uy, very aesthetic. Hmm?
Oo din?
Oo.
Ay, oo nga.
Cover niya.
Ayan yung takip.
Ano yan eh? 650.
650 lang to.
Gold siya.
Hala, mura na.
Meron din mga ganito, guys.
Microwave and oven safe.
Airtight siya, airtight, microwavable. Ayan no, bestseller daw nila to. Itong ganitong klaseng pichil. Pichil!
Wala na ba?
Magkano lang to, sir?
Malaki siya. Ano lang yan? 175.
175 lang.
Pero pag wholesale, mas mababa.
Pag wholesale, mas mura. 1.8 liters na oh. Kunin ko to. Ayan oh, ayan oh, ganda.
May bowl, may malaking bowl.
Ganda no. Ang lalim ng bowl. Ayan oh. Wala siya dinadala oh.
Tali.
Meron din ditong iba't ibang mga ano, baso.
Ayan niya.
Mga Italian dyan.
Ayan.
Magkano tong ganito, sir?
Per kilo.
Ah?
Per kilo.
Ah, per kilo to?
Mga non-stick yan, granite.
Ito guys, mga per kilo.
O, pwede sa induction.
Magkano ang isang kilo ng mga ganito, granite? Kinikilo siya. Pag gusto nyo mag-wholesale nito, kikiluhin lang ganyan. No? Kunyari, bibili kayo ng 10 kilo. O, ito mga esprikitika, magkalinawan tayo dahil alam ko na naman curious na naman kayo pag kabuhayan showcase ang hinahanap nyo. O, ito, mayroon tayong perfume. 48 pieces na yan. Pag gusto nyo mag-business nito, makukuha nyo lang tong 48 pieces na to ng 1.9. 1.9 ha. Cash on delivery na siya. Pero, kailangan mag-down kayo ng 500 pesos. And the remaining balance is cash on delivery na. Free shipping yan guys. Pag umabot kayo ng 1,000 pesos, kahit alin dito sa mga items na nadaanan ng camera natin. Diba? Napaka-perfect. Free shipping na siya. Basta 1,000 plus yung amount ng mga items. Eto guys, oh. Pang business, iba't ibang scent na to ng mga perfume, inspired perfume. Sobrang mura. Pwede mong ibenta ng 100 pesos each. Diba? Pumapatak lang siya ng 40 pesos isa. Parang ganun lang. Kulang-kulang 40 pesos. Ayan na yung isang box, oh, perfume. Pwede rin namang ano ha. Pwede rin namang minimum 8 pieces. 8 pieces na different scent.
399 na.
399. Assorted scents na siya. Ganito siya, oh.
Walong assorted.
Yes, 399. Pero pag gusto nyo maka-free shipping, at least 1,000, minimum 1,000. Walang walk-in. Kailangan mo lang umorder sa Facebook pag nag-live selling sila. At saka sa kanilang website. Mayroon pala silang free shipping hanggang January. Basta maka-minimum 1,000 pataas ka ng kahit anong items dito. So maghahanap pa tayo ng mga pwedeng bilhin. Kasi nga, bibili tayo ng mga stocks kasi mura. Mura. Wow! Eh, maganda to.
Pang giveaway. Siya, may airtight pa siya. Uy, ang ganda, ang cute. Kailangan ko ng 5 pieces.
799.
799 lang to, pero ang ganda.
Ang ganda. Oh.
No? So, nangahunting ako guys ng mga pwede kong magamit sa bahay. Lagayan ng candy. Ganda oh. Tsaka yung kailangan nyo ng mga malalalim na bowl. Ito oh. Diba? Ayan oh. Ganda, di ba? Sir, ang ganda ng bowl na to. Ayan pa oh. Ito. Ay. Ganda. Oh, ganda. Ano yan? Wow! Magkano na lang yan?
Mura lang yan.
Ay, ang ganda ng kutsara. Ang kapal ha.
Isang sec.
Ang kapal guys oh. Ito, ay wow, may mga ganito. Makapal. Makapal yung ano niya. Quality. Guys, ang ganda nito oh.
Ovenware din yan.
Ovenware. Per piece to. Ang ganda, ang bigat. Ano, baking pan. Or kung ano pa man. Eh, ayan no, pwedeng plato, pwedeng ganito guys. Iba't ibang klaseng bowl meron. Ay wow! Ito guys, microwavable. Ay ito, ang ganda.
499 lang.
499.
Mas marami, mas mura.
Wow, I like this. Pag wholesale guys, mas mura.
Ito pa.
Wow! Ang ganda oh. Dynamics. Magandang klase.
May induction ready pa yan.
Magkano to?
Ano lang yan? 399.
Wow, 399 lang to.
Ang dami yung loob.
Gusto ko to. Sige, bibilin ko na to. Ay, grabe yan. Ano yan?
Grabe.
Chopping board.
Bakit tinatapon niyo lang ang chopping board? Ala, grabe, napakatibay naman ng chopping board na to. Grabe. Wow, gusto ko to. Magkano lang to?
99 kasama sa free shipping.
99 lang to.
Pag wholesale, 79.
Pag wholesale, 79? Nalaglag! <laughs> Ala, nalaglag! Oh my goodness, hindi ako makapaniwala na paka-OA. Grabe. Babasagin ba talaga to? Bakit hindi nababasag? Ang galing!
Oo. Kuha yan.
Grabe. 100 lang tapos 99 pesos ang retail, isang piraso.
99 retail. 79 pag wholesale.
79 pag wholesale, 24 pieces laman ng isang box.
Sa karton. Assorted na yan ha.
Ang daming bumibili sa inyo nito, no? Ito. <laughs> Mukhang mabubudol na naman ako nito. Nabibigla lang ako sa price.
Oh, sir.
Ayan o, cup and saucer. Apat nito, apat niyan. Di ba? Kukuha ko nito.
Ah, 399 pala.
Ah, 399 pala. Sorry naman. Pwede rin naman magkamali pero mura pa rin sa 399, no? Pag sinabi kong legit, legit ba, tataya ko ang pangalan ko dito. Lahat to magaganda. Grabe. <laughs> Ala, oh, hindi pa rin siya nabasag. 699 lang, mura na. Ayan siya, oh, 699, mura lang.
Bitbitin niyo papunta doon.
Bilhin ko na yan.
Sakto sa inyo.
Bibigyan kayo ng malaking discount ng kumpare ko. Sabihin nyo lang galing ako kay Kuya Joe. Okay, pag nanood kayo ng live. Pressure cooker, mga isplikitik, magkano lang to? 1299 lang to, free shipping pa. 7 liters. Ayan no, Dynamics. Di ba? Nag-enjoy ako, guys. Kung kailangan nyo guys ng mga pangbenta, pang personal, yeah, manood na lang kayo ng live selling nila. Nandiyan yung Facebook. Ayan no. And i-follow nyo rin yung website nila, guys. Thank you so much! Please like, comment, and share, guys. Don't forget to follow. Maraming salamat. Ako si Kuya Joe. At kami ang Sprikitik! <laughs> Dali na natin doon sa labas yung mga nakuha natin. Padaan. Ayan. Ano yan? Tsaka ito 5. Ay. Yay. Bye-bye, Ninong. Uwi na kami. Bye-bye. Ayan guys, ginabi na tayo. Dito na tayo. Kuya, thank you.